Ano? Ano?
Alam mo, sakit kaya ng ulo ko.
Takot na takot sa ipis. Sa paa mo. Wala na, sa paa mo na. Ayan o. Ayan o. Ayan o.
Uy!
<laughs> Ano?
Talaga to naman tong ano na to eh.
Sana? Andyan.
Lumipad na eh.
Ha?
Lumipad na.
Lumipad na? Takot sa ipis oh. Ano ba yung sakit ng ulo mo? Ha? Ba't yung sakit ulo mo? Ha?
Antok na kasi ako.
Antok ka na. Psst, may tanong ako sa'yo. Namiss mo ba mabuntis?
Tsura mo.
Ha? Hindi mo ba namiss mabuntis?
Hindi na.
Ha? Harap ka rito. Kausapin mo ako.
Antok na ako.
Hindi mo namiss mabuntis?
Hindi na. Hindi ko na pinangarap ano. Iba na lang.
Bakit?
Baka magbuntis.
<laughs> Grabe ka naman. Ba't sa iba? Sila ba asawa ko? May lang naman, tinatanong naman kita eh, kung namimiss mo ba?
Ang dami ng anak. Hindi na kailangan.
Ah, di na kailangan. Okay, sige. Dahil mo na ako kausap. Bye-bye. Bye-bye na.
Antok na ako.